Oh, so idol, good afternoon. So ang gagawin natin, alam niyo po kung anong gagawin natin itong kangkong na to, no? So ito, gugulayin natin to, adubuhin natin. So ang pinakasahog natin mga idol, ito na nga piniprito natin isda. So prito na yun mga idol, himayin natin yan bago natin ilalagay natin sa adobong kangkong natin. So ipapagawa ko, ipapakita ko po sa inyo bago natin gagawin yung kangkong, himayin muna natin at saka yung isda, himayin din natin yan, yung pinakasahog natin yan mga idol. So bago ko ipakita sa inyo mga idol, mamaya pagkatapos na yung kangkong na himayin natin at saka yung isda, himayin muna natin mga idol bago natin lutuin. So babalik tayo mga idol. So tapusin muna natin yung ating paghihimay nitong kangkong at saka itong isda. Bago ko ipakita sa inyo, paglutuin na natin, no mga idol, no? So ayan. So gagawin muna natin itong kangkong natin at saka itong isda natin bago natin adubuhin. So let's go mga idol. O, so mga idol, natapos na nga natin. So nahimay na natin, hinugatan na natin yung ating kangkong. So ito na po yung isda nating ihahalong ipinakita ko sa inyo kanina. So meron na nga tayong, meron na nga tayong suka, meron tayong tuyo, meron tayong oyster sauce, no? Ayan po mga idol. So, so mag-umpisa na tayo magluto mga idol. Ayan. Maghanda na tayo ng kawali. So ayan na nga yung kawali. Ihanda na natin, isalang na natin para lutuin na natin mga idol. So tara na po, let's go. Idol, ito na, nakasalang na yung kawali natin. So papuyan na natin to, no? Ayan. Ayan na po, may apoy na po yan sa mga idol. Pinakita na ko po sa inyo. Ayan, mag-umpisa na tayo mga idol magluto. Ah, yung pinakita ko sa inyo kaninang adobohin natin kangkong mga idol. Ayan na, so umpisa natin pagluto mga idol. So ayan mga idol, maglagay tayo ng mantika para mag-umpisa na tayo magluto. So ito ngayon lulutuin natin. Lagay tayo ng mantika mga idol, dami-damihan natin ng konti mantika. Yan, okay. So yung pinakita ko sa inyo, yung kangkong na adobohin natin, yun na nga. Ah, ang unahin natin pag ang unahin natin pagprito mga idol, yung bawang, no? So painitin muna natin. So ito na nga yung bawang natin. Bawang, sibuyas, siling green, kamatis. Yung ihalo natin. Punasan muna natin. So idol, medyo mainit na yung kawali natin. So ilagay na natin yung bawang natin. Yan. Yan, diba? So mainit na, no? So ilagay na natin lahat mga idol. Itong sibuyas muna. Saka yung isama na natin yung kamatis, pati yan. Yan. Para medyo malasa na lahat mga idol. Ayan.
Oh, so maglagay tayo nito ano mga idol, uh, paminta. Ayan. Dalawang, halagang dalawang piso lang yan mga idol lalagay natin. Ayan. Ayan ang luto natin mga idol. Ayan, palutuin muna natin kamatis bago natin ilalagay yung ating isda, no? Ayan, diba? Ayan. Ayan mga idol. Yan ang pagprito natin ng ano ngayon mga idol. Yung ating adobong kangkong mga idol. Yan, i-ano natin mga idol, tutok natin doon talaga ang kamera natin para makita talaga. So, ila, ang susunod natin mga idol, ilalagay na natin itong isda natin, yung hinimay natin. Ito na nga, ilagay na nga natin. Yan, diba? Ang sarap ng sahog natin yung adobo natin mga idol, ng adobo natin kangkong, no? Napakasarap. Yan, diba? Ang isusunod natin ilagay mga idol, so, ilagay na nga natin yung ano natin, kangkong susunod natin dito mga idol. Yan. Diba? So ayan mga idol, pwede natin ilagay yung yung kangkong natin. So hindi na natin patagalan yun kasi luto na yung isda na yan. So ilagay na nga natin yung kangkong natin. Yan. Adobong kangkong mga idol. So medyo masarap ito mga idol, sabaw-sabawan natin konti para may pang ano tayo. So medyo nauumay ako sa prito mga idol. So ayun ang ginagawa natin. So mag-adobo tayo ng kangkong na may sabaw-sabaw konti, no? Para di tayo ano, uh, masarap ang kain natin mga idol. Hindi tayo, hindi tayo magkuhan mga idol, parang hindi makaumay, no? Ayan na nga yung mga idol, hinahalo natin. So una nating lalagay mga idol, itong tuyo. Lagyan natin ng tuyo mga idol. Okay. Yan. Para magsabaw-sabaw siya mga idol. Ayan. Adobong kangkong mga idol. So ito mga idol, maglagay rin ng suka, konti. Ayan. Lagay ng suka. Ayan, ang adobo mga idol. Ayan. Alright. Ayan mga idol. Ayan, no? Sarap mga idol. Ayan. Yummy yummy itong adobo natin mga idol, no? Masarap na masarap tong adobo natin ngayon mga idol. For today's video natin mga idol, uh, bandang hapon na ito mga idol, pwede natin hapunan to. So, ayan nga. So ito mga idol, isusunod natin ilagay itong oyster sauce. Ito mga idol. Ayan. So yan ang mga, para masarap-sarap yung adobo natin mga idol. Ayan, lagyan natin ng oyster sauce. Diba? Ayan. Haluin natin mga idol. Ayan. Napakayami mga idol.
Ayan, no? Yung yung sinabi ko mga idol, uh, lagyan natin ng konting water, no? Tubig para magkaroon ng sabaw konti para maluto pa yung ating kangkong, no? Ayan, diba? Ayan, timplado na mga idol. Ayan, maglagay muna tayo ng uh, konting tubig mga idol para magkaroon ng sabaw konti. Ayan. Ayan mga idol, maglagay tayo nitong konting tubig mga idol pagka maroon, magkaroon ng konting sabaw siya mga idol. Ayan, okay na yan mga idol para maluto lang yung kangkong mga idol, no? Ayan, diba? Sarap ng luto natin mga idol. Ayan, diba? Yummy yummy, dagdagan pa natin ng konti. Ayan, ayan, para maluto lang yung kangkong mga idol. Dagdagan pa natin konti. Ito, ayan, tama na. Baka sa sobra na yung sabaw. Ayan, no? So, ang gagawin natin mga idol, ah, maglagay tayo natin ng konting pampasarap natin. Yung tinatawag na Ajinomoto. Ayan, maglagay tayo ng konti para yummy yummy, no? Ayan, mga idol. So, kung medyo matabang idol, uh, mga idol, uh, dagdagan natin ng asin para magsakto lang kanyang timpla, mga idol, no? Ayan ang adobo mga idol. So, ipapakita ko pa sa inyo, paharap ko talaga yung kamera sa inyo mga idol. Yun, no? Sarap na sarap tayo ng adobo natin kangkong mga idol ngayon. Pero medyo masabaw-sabaw lang konti idol. So, yan ang gusto ko eh, may sabaw. Tapos ang ulam kasi natin, kanina umaga, prito. So, gusto ko naman may gulay mga idol. So, ayan ginagawa ko, yung madali lang lutuin yung kangkong. Adobong kangkong na may sabaw konti. Yan. Di ba mga idol? Kitang-kita na yun, yung ating niluto na adobong kangkong, no? Yan. So, tikman natin yung sabaw mga idol. Uh, kung okay na ba yun, kung hindi ba siya maalat, hindi ba siya matabang, kailangan natin, titikman natin. Alright. Ayan, mga idol. Medyo kulang tayo ng konting asin mga idol. Kailangan natin dagdagan natin konti para magkabagay yung kanyang timpla, no? Ayan. Dagdagan natin konti mga idol. Kaya, okay na mga idol. Ayan. Palambutin muna natin yung tangkay ng kangkong. So, yan ang pinakamatigas. Pero ang dahon niya mga idol, luto na din. Pero, hindi rin pwede mga idol na hangunin natin kagad yung ano, yung medyo matigas pa yung tang tangkay niyan. So, ito nga mga idol, halu-haluin muna natin. Ah, takpan muna natin mga idol para maluto konti yung ating adobong kangkong. No? Balikan natin, kukuha tayo ng pangtakip. O so mga idol, ito na nga, takpan natin. Mga after five minutes, balikan natin para maluto pa yung tang tangkay ng kangkong na yan. So, medyo matigas kasi yan mga idol. Maganda yung malambot-lambot para Masarap kainin. Ayan, takpan muna natin, mga idol. Ayan, sakto na yung timpla niyan mga idol. For today's video natin, ngayong hapon, yan ang ulam natin. So after five minutes mga idol, balikan natin. O, so mga idol, titingnan natin, baka ma-over na, no? Halu-haluin muna natin bago natin, ayan, may sabaw na yan idol, nagkaroon na ng sabaw konti. So yun yung adobo mga idol. Haluin natin yan para lumambot yung kanyang tangkay. Ayan, di ba? Ayan, mga idol, pailalim natin yung tangkay para maluto talaga yan siya. So yan ang pinakamatigas nito eh. Minsan kasi mahirap na din tunawin sa ating tiyan yung kangkong. Pag hindi masyadong luto, mahirap tunawin natin yan. So kailangan palutuin muna natin mga idol. Uh, ayan mga idol, mag-shout out muna tayo. Ah, uh, Susan Clapano, shout out po sa iyo dyan. Uh, Sir Dino Santos, Kwarog, no? Shout out sa iyo dyan. Magandang hapon sa iyo dyan mga idol. Mag-ingat po kayo dyan. Ha? Ayan. Uh, sa lahat po ng ating mga followers dyan, mga bigatin natin followers, shout out po sa inyong lahat dyan, ating mga viewers, no? Shout out po sa inyo. Lahat ng ka-vlogger dyan, magandang umaga, magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga idol. So ito po yung ginawa natin. Nag-adobo tayo ng kangkong. Ayan, oh. Diba mga idol, napakasarap. Yan, yummy no, yung adobo natin kangkong. Ayan oh. Diba? Ayan. So mga idol, ano pa ang ano pang gagawin natin? So luto na nga yan mga idol. So patayin na natin yung apoy niyan, baka ma-over pa yung dahon niyan. Ayan, di ba? Ah, luto na mga idol. Yan oh. Oh. Simple lang naluto mga idol, yung kangkong. Mabilis lang, wala pang minuto. Oh, <laughs> wala pang wala pang isang oras mga idol, wala pang kalahating oras yan, luto na yan. Ayan, di ba? So ayan na nga, luto na nga yung mga idol. So ang gagawin natin, magsandok tayo ng pagkain para kakain na po tayo. So sige, kukuha muna tayo ng plato mga idol para maka-foods na tayo. O so mga idol, ito na nga, uh, dito natin ilagay para dito natin ilagay sa mababaw para kitang-kita yung kangkong natin na niluluto. Ito na nga, ayan, di ba? Ayan mga idol. So tikman natin itong ating niluto, kung masarap ba ito, yummy yummy ba ito, no? Ayan, diba? Nakasandok na tayo mga idol. Ayan, so ayan nga. Ang kulang dito mga idol, kanin. Teka lang, kukuha tayo ng plato para pang kanin. O so mga idol, ito na nga, magsandok na tayo ng kanin. Napakasarap ng kanin natin. Init pa rin ito idol, parehas sa ulam natin. Bagong luto, bagong luto din itong kanin. Ayan. So ito lang mga idol, di lang natin masyado damihan. So baka di maubos. So mahina lang ang kain ko. So tara na po, dalhin po natin doon sa ating kainan.
So ito na nga mga idol, handa na tayo. So ito na nga, may kutsara na tayo. So ito na nga, kakain na po tayo mga idol. So ito, hapunan na natin to. So maaga tayo maghapunan ngayon. So para maaga rin tayo makapahinga, no mga idol, no? Uh, lahat ng ka-vlogger dyan, maghapunan tayo, no? Ayan, oh. Maghapunan tayo, adobo ng kangkong, di ba? Napakasarap niyan mga idol. Ang hinalo ko lang dyan, yung pritong isda, hinimay ko. So yan po yung hinalo natin si kangkong, di ba? So simpleng luto lang natin yan mga idol. Napakasarap yan, napakayami. So ayan po mga idol, uh, subukan na po natin pagkain, no? Ayan, o, pakita ko po sa inyo. So pasensya na kayo idol, di lang makita ang mukha ko dahil ang kamera natin nakayuko dito sa pagkain natin. Alright. So, subukan na natin mga idol. Ayan. Sarap. Napakayami. Ayan. Ayan. Unang subo mga idol para sa lahat ng ating mga kaibigan, mga ka-vlogger. Ayan, oh. Wow. Mm, sarap. Grabe. Napakasarap idol. So mga idol, excited lang kasi ako dahil naka, dumating na nga yung in-order ko na mic, itong ganito. So gusto ko sinubukan ko talaga to. So kararating lang po kanina, sinubukan ko talaga kung gaano kaganda nitong mic na to. Okay? Okay, kakabit natin mga idol.
Lolo! Ate, ah, Tita Naya, Bolo, bibig ko lang.
Ayan na po. So idol, hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat sa lahat po ng vlogger dyan. Thank you po sa inyo. Sa lahat na nanonood sa aking video dyan mga idol. Maraming salamat po sa inyo. Kaya hanggang dito lang po video natin. So mayroon nang tumunog na dumaan na ng ano. So baka makaparet pa tayo. Bye bye na po sa inyo.